Unboxing Zebra Beat Half Face Helmet. Okay, so what's inside the box? Let's open this. Ayun na nga, helmet agad. May kasamang helmet bag, no? Ayan. Helmet bag. Tanggalin natin. At eto na nga ang bida, zebra helmet. Okay. Nothing fancy inside the box. At may kasama siyang, ano ba to? Parang booklet siya eh. Instruction pala to, instruction. Tapos, ayun, may kasama siyang pang, ano, no, pang wipe, panlinis. So, tanggalin na natin. At ito kasama niya sa box, meron palang ano, no, free visor. Ayan, color white. At ang nakalagay kasi dito is ano, no, parang silver siya. Nailawan lang kaya mukhang ano siya, black, pero silver to silver. And ito nga, ayan, extra visor. So, tanggalin natin tong sticker na to. Maganda siya, oh. At ito nga pala is ano, no, dual visor na. Ayan, so andito yung kanyang pang dual visor na matawag ito switch. Ayan. Ayan, at meron na namang sticker. Tanggalin din natin. Ano pa meron dito? Dito, logo ng zebra. Tapos ito, air vent. Magkabila siya, oh. Ayan, naka-open. Pag i-close nyo, ganyan nyo lang para magsara. Then open. At the back naman, ay sa gilid. Ito ang hindi ko alam kung para saan to. Itong button na to. Zebra ulit. Puno ng zebra to ah. Zebra Beat. Ang alam ko is model nito is ano, 902 ata. Ito yung ano, XL ang size. Hanggang XL lang kasi. Ayan, certified product BPS, DOT. So pasado siya, no. Ayan, sa kabila meron ding, hindi ko alam kung para saan to. At sa loob naman, ito yung kanyang padding, makapal.
At ano siya, no? Intercom ready. Ayan, no. Hindi ko lang kung tatanggalin to tapos ilalagay sa loob yung intercom. Ito. Tingin ko tatanggalin ata. Tapos isisilid sa loob yung intercom tapos ilalagay. Ayan, no? Naangat eh. So, yun lang. So, parang ano siya, para sa akin, ang observation ko, parang mas maliit siya kumpara sa Spider ko. Kasi andito yung Spider helmet ko. Ayan. XL din to, itong Spider Neo. Sabi ni Mrs. kasi ito daw pahaba. Pahaba yung Spider Neo. Ito naman, pabilog lang siya. Ito, pabilog lang. Kaya mukhang maliit kumpara dito sa Spider. Ayan. Parehas lang sila XL ah. Ito nga lang, half face lang. Ito naman is modular. Is modular. Front view nilang dalawa. Ayan. Oh, tama. Ito palapad. Ito naman medyo pakipot pero pahaba siya, no. Makipot na pahaba. Ito, pabilog na palapad. Ayan. Mas mabilis ka makapagpalit ng ano dito, ng visor kasi tingnan nyo itong ano sa Spider. Pag sa Spider, pag papalit ka ng visor, kailangan mong medyo mahirap, medyo ano, matrabaho. Saka mahirap itanggalin. Kasi ibababa nyo muna to, then iaangat tong ano, itong visor. Unlike dito sa Zebra, pipindutin nyo lang to button, ayan, matanggal na yan magkabila. Then ganoon din sa paglagay ng ano, ng visor, pagpapalitan nyo ng clear, pipindutin nyo lang ulit, isusuot nyo lang din, pipindutin nyo, then ipupush nyo pababa. Ayun lang, ang daming ano, pasensya na sa mga fingerprint. Ayan, matte black nga pala itong kinuha ko, no? Kasi yung ano nila, yung glossy, medyo may mga glitters. So hindi ko trip. So let's go, i-fit naman natin. And so ayan mga lods, oh. Ito yung fitting niya sa ulo. At ayan yung kanyang dual visor.
Maganda, no? Sakto lang sa akin yung large. Tama. XL pala to, XL. Ayan, fit na fit dito. Hindi naman masyadong nakaganon yung mukha ko. Sakto lang. Ang mahalaga hindi siya gumagalaw. Ayan. So, let's go. Maghahatid muna tayo ng Junaki sa school. This is Longinus VLOG. See you on my next vlog. Ciao.